Wala nang buhay nang matagpuan sa Naic, Cavite ang isang law student ng De La Salle University sa Bonifacio Global City, Taguig na nawawala mula pa noong June 8. Ayon sa Taguig City Police Station, huling nakitang sumakay ng ride-hailing car si Anthony Granada, 25 years old, mula sa kanyang condominium unit sa kahabaan ng C5 Road bandang alas 6 ng gabi noong ika-8 ng Hunyo papunta sa Naic Town Plaza na kinumpirma rin ng driver na naghatid sa nasabing estudyante. Nasa advanced state of decomposition na ang labi ng 25 anyos na law student nang matagpuan sa isang bakanteng lote sa Barangay Sapa, Naic, dakong alas 7 ng gabi noong ika-17 ng Hunyo. Batay sa closed-circuit television footage, nakitang mag-isang naglalakad si Granada bandang alas 9:40 ng gabi noong ika-8 ng Hunyo sa kahabaan ng Lopez Jaena Bridge. Kasalukuyang nagsasagawa ng investigasyon ang Naic Police upang matukoy ang dahilan ng pagkamatay ng estudyante.